너와 Alam mo to?
Okay. Ano yan?
너와 함께 하고 싶은 일들을 상상하는 게 요즘 내 일상이 되고 너의 즐거워하는 모습을 보고 있으면 자연스레 따라 웃고 있는 걸. 너의 행동에 설레어 하고 뒤척이다가 지새운 밤이 많아지는데 이건 누가 봐도 사랑일 텐데 종일 함께면 질릴 텐데 나 돌아서도 온통 너인 걸 아무래도 사랑인가 봐. Kinikilig ako, ang kinikilig Mongol. Ay, abnormal. Ang cute naman. Sige, sige, paano yan? Oh, Harry Roque, di ba?
점점 너와 하고 싶은 일들 생각하면서 나를 보는 날이 많아지는데 이건 누가 봐도 사랑일 텐데 종일 함께면 질릴 텐데 나 돌아서도 온통 너인 걸 아무래도 사랑인가 봐.
Yan ah. Go sweet!
Okay na yan. Aray ko, sakit. Uy, 50K ah. Gcash ko na. Gcash mo.
Oy!
Si Sweet naman.
Oo, grabe.
Grabe naman.
Uy, baka okay lang sa viewers mo na kanta lang ako ng kanta.
Ayan o, Gino. Kumakanta ka ba sa mga ano, wedding reception?
Oo.
So much.
Pwede ko ba kayo kantahan para sa mansari nyo tapos alis na ako?
What do you want to sing?
What do you want to sing?
I will sing Dahil Ikaw for you guys.
Go, go, go!
Go!
Ha? Para alis na ako eh. Tang ina tong mga to ayaw tumigil eh.
Uy, guys, huwag kayong gano'n.
Grabe naman kayo.
Guys, huwag naman kayo gano'n.
Guys, alam niyo darating sa point na ano, wala nang gusto makasama kami dahil sa ganyan.
Kaya nga.
Guys, invite ko silang dalawa sa channel ko. Pwede ko kayo invite?
Channel 2.
Oo.
Siyempre may honorarium.
Doon tayo sa ibang bansa mag-vlog, char.
<laughs> The podcast. Invite ko sila.
Ako, guys.
<laughs> Dapat hindi kayo mag-break hanggang ano ah.
<laughs>
<laughs> Hanggang
Nakakatawa ano, tatlo yung unan.
Ay.
Eh!
<laughs> Joke lang.
Happy ka na.
Joke lang.
Oo, sige.
Dahil ikaw.
Oo, ito. Ala, parang nasa, ano ba to, BL? Okay. Kantahan natin sila.
Sa piling ba niya ikaw ay may lungkot na nararamdaman? Damdamin mo ba hindi maintindihan? At sa tuwing ako ang nasa iyong isipan, may nakita ka ba na ibang kasiyahan? Andito lang ako, naghihintay sa'yo na mapansin ang aking damdamin na para lang sa'yo.
Galing!
Dahil ikaw ang sigaw ng puso ko, ikaw ang nasa isip ko. Ang nais ko ay malaman mo na ikaw ang tanging pangarap ng buhay. Pag-ibig ko sa'yo ibibigay, ang nais ko ay malaman mo. Na mahal mo siya.
Yeah!
<laughs>
Ako yung kumakanta, ako din yung tinigil. Tama, di ba? OA. <laughs> Anyways, I don't wanna take any of your time. Huwag kayo mag-alala, Vrixtian Nation din ako. Ina nyo. Sige na. Sige, thank you guys for the invite ha, Vrix.
Thank you so much!
And